Magandang araw mga bata, muli akong inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Ang ating asignatura sa araw na ito ay sining. Pag-aaralan natin ang iba't ibang anyo ng imprenta. Sa araling ito, maihahambing mo ang mga bagay mula sa kalikasan at mga bagay na gawa ng tao sa pamamagitan ng kani-kanilang imprenta. Tingnan mo yung larawan. Matutukoy mo ba sa larawan na ito kung alin ang mga bagay na mula sa kalikasan at alin ang mga bagay na mula o gawa ng tao? Tama! Ang mga puno at mga damo, mga halaman na nakikita mo, iyan ay mga bagay mula sa kalikasan. At itong karsada na gawa sa semento, ito naman ay gawa ng tao. So, sa pamamagitan niyan, ay kaya mong mag-imprenta. So, anong ibig sabihin ng imprenta? Ang imprenta, mga anak, o paglilimbag, ito ay isang proseso para sa muling pagsasagawa ng mga teksto at larawan. Karaniwang sa tinta, sa papel na ginagamit ang isang palimbagan. Tingnan mo ang mga larawan ng iba't ibang bagay sa ibaba. Maaari ba silang gamitin sa imprenta o hindi? Kung ang sagot mo'y oo, bakit? At kung ang sagot mo naman hindi, bakit hindi? Ano ang kanilang pagkakapareho? Tama! Ang mga ito ay maaaring gamitin sa pagtatak ng imprenta dahil ang bawat isa ay may bahaging patag. Ito ay maaaring lagyan ng pangkulay o tinta at ilapat ng maayos sa iba pang bagay upang mag-iwan ng marka. So nakita niyo yung sibuyas. Itong sibuyas, mga anak, hindi siya patag. Para makuha natin yung patag na bahagi, ating hihiwaan sa gitna. Okay? Yan, mahiwa mo na yung gitna, nakuha mo na yung patag na bahagi. At itong patag na bahaging ito, pag iyo itong nilagyan ng kulay o tinta at iyong inilapat sa isang papel na malinis o puti at tinanggal mo siya, maiiwan yung kanyang marka, yung likas na hugis noong sibuyas sa loob. Okay? Maiiwan ang marka sa papel o kaya ay sa damit o kung alin saan mo gustong iimprenta yung laraw, itong Hugis na ito. Okay? At iba pang hugis. May mga bagay sa kalikasan ang hindi patag, ngunit maaaring hiwain o hatiin sa gitna upang magkaroon ng patag na bahagi. Sa pamamagitan nito, masisilayan ang panloob na kaanyuan ng mga bagay na may kani-kaniyang likas na ukit at kurba. So, ito yung mga halimbawa, ito repolyo. Okay. So, hindi ito patag, pero pag binaak mo siya o hiniwa mo sa gitna, makukuha mo yung patag na bahagi. At pagkatapos, lagyan mo ng kulay o tinta at makukuha mo yung likas na ukit o likas na kurba doon sa loob nitong repolyo. Gayon din itong kabote. Okay? Itong kahoy, kita nyo, meron siyang likas na kurba at ukit. Ibig sabihin, pag sinabi natin likas, siya ay hindi gawa ng tao. Okay? Gayon din itong prutas. Meron din mga bagay na gawa ng tao na maaaring gamitin bilang pantatak ng imprenta, tulad ng mga ito. Yan, itong mga bagay na ito, anak, ito ay gawa ng tao. So, tao ang gumagawa ng sapatos o gumawa sa sapatos, sa dyaryo, sa tornilyo at sa pansala. At ito ay pwede rin natin gamitin sa pag-iimprenta. Okay, tingnan natin, gawa tayo ng isang imprenta. Una, paano mo gagawin ang pag-iimprenta? Ihanda mo ang mga kagamitan mong gagamitin. Yan. Pwede mong ihanda anong larawan ang nais mong iimprenta. Ihanda mo siya, pati yung kulay na gagamitin mo at yung iyong pang punas o panghaplos no sa kulay. Tapos, ilapat mo sa patag na lugar yung tela o kaya ay papel na puti na gagamitin mo. At pagkatapos, ipatong mo na sa papel yung iyong nais na larawang iimprenta. Okay? Yan. Ilagay mo yung kulay na gagamitin mo. Pwede mo itong lagyan ng iba pang kulay para magkaroon ng kombinasyon na kulay. At pagkatapos, ilalapat mo na ngayon yun, ipupunas mo na yung kulay doon sa iyong larawan na nais iimprenta. At ano ang lalabas? Yan. Matapos mo na siyang maipunas, yan, ipinupunas mo na siya.
Tanggalin mo na ngayon ang iyong ginamit na larawan. Iyan na ang lalabas. So, ito na yung iyong inimprentang larawan doon sa iyong papel o damit na puti, okay? O telang puti. Ngayon, kung gusto mo naman lagyan ng kulay itong dalawang tao, pwede rin. O, ihanda mo uli ang iyong nais na larawang gusto mong iimprenta doon. And then, lagyan mo ng kulay. Yan. Ipahid mo yung kulay na inilagay mo. Tapos, tanggalin mo at iyan na ang kakalabsan. So, ito na yung imprenta mo. So, ganito mga anak ang pag-i-imprenta o paglilimbag. Ngayon ay subukan mong lumikha ng imprentang may mga guhit sa disenyo. Sa tulong ng iyong mga magulang o nakatatandang miyembro ng pamilya, sundin ang mga sumusunod na hakbang sa larawan upang makalikha ng isang imprentang may mga guhit o linya sa disenyo o marka. Mga kagamitan. O ihanda mo toyo at platito. Ihanda mo ang tinidor at isang papel. Malinis at puting papel para madaling makita yung iyong nais na iimprenta. Ito yung iyong pamamaraan o hakbang na dapat sundin. Una, maglagay ng isang kutsarang toyo sa platito. Ikalawa, idampi ang dulo ng tinidor sa toyo. Ikatlo, gamit ito lumikha ng iba't ibang patuldok na marka sa papel. Ikaapat, ihiga ang ulong bahagi ng tinidor sa toyo. Gamit ito sa ikalima, gamit ito lumikha ng iba't ibang markang may apat na guhit sa papel. At ang panghuli, patuyuin mo ito sa sinag ng araw o sa maaraw na lugar. Ayan. At ngayon, lalabas na kung ano yung iyong inimprenta doon sa iyong papel o telang puti. Okay. Tandaan mga bata, ang sining ng imprenta ay nakapagpapayabong ng pagkamalikhain at pagkamaparaan ng isang tao dahil sa dami ng magagawang kombinasyon nito. So dahil dito, pwede mong madagdagan ang iyong o mahasa ang iyong talento kung ikaw ay merong talento sa paglilimbag o pag-iimprenta. Okay? At kahit wala, madali naman itong gawain. Subukan mong gawain upang malaman mo kung ikaw ba ay may talento nito. Okay mga bata? Alam niyo na kung anong ibig sabihin ng imprenta at paano ba ginagawa ang pag-iimprenta o paglilimbag. So muli, magkita-kita tayo sa susunod nating aralin. Paalam mga bata!